Ng Urdan.
Masyado naman kayong tensyonado. Baka taas ng BP nyo lagi, no, Captain Lucas?
Kaya parati namin kailangan ng doktor sa tabi namin.
Yung sa gitna, si Fayad yan.
Abot!
Kaya mo ba siya iligtas?
Ano ginagawa mo, Manalo? Sundin mo na lang ang sinasabi ko. That's an order!
Kaya ko.
Tuloy mo! Lahat ng calls na ginawa ko ay para sa kaligtasan ni Mr. Fayad. Ngayon po, kung yun ang parusa dahil sa mga maling desisyon na ginawa ko, tatanggapin ko po.
Panindigan mo yung ginagawa mo habang nilalamok ka dito.
Uy, Marty, ano niluto mo?
Lucas.
Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Lungan.